Yo! What's up, mga ka-gamers? Bago ang lahat, pakita ko lang tong Hunter x Hunter ko na sombrero. Tapos ito yung aking ID na meron license card. Pero hindi naman ako nakakalibre ng ano, pagkain dyan sa McDo tapos sa mga tindahan dyan. Kaya kung may magdo-donate sa akin ngayon, Merry Christmas and Happy New Year. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-transfer ng ano, ng switchfin sa Switch at kung paano ito gagana. Kung paano kayo makakapanood ng movie, ha? Kaya sana naman masundan niyo yung video ko para hindi na kayo mahirapan. Walang tunog. Para hindi na kayo mahirapan. Yan. Umpisa na natin. Una, yan, ha? Nakikita nyo yan? Si Frieren yan. Okay, ganito. Pasok kayo dito sa gallery. Yan. Pag pumasok kayo dyan sa gallery, DVI. Kung hindi sa DVI, ito, yung USB file transfer. Okay, dito na tayo sa ano. Pero mas maganda kung meron kayo nitong USB ano, file transfer. Pero madalas wala niyan eh. Wala kayo niyan eh, yung iba eh. Ngayon, DVI. Punta kayo sa DVI. Yan, ha, nakikita niyo ang DVI. And syempre, wait. Nasaan na ba 'yon? Nawawala. Nawawala. Nasaan na ba 'yon? Ayan. Kanina pa ako hanap ng hanap. Dapat meron kayo nitong OTG. Type C or kung hindi Type C yung ano nyo, kung hindi Type C yung Android nyo, dapat ganito rin yung ano, ano bang tawag doon? Basta yun na yun. Yan, dapat meron kayo nito. Tapos, ngayon, papasok kayo sa cellphone nyo. Pag pumasok kayo sa cellphone nyo, isasalpak nyo ito sa cellphone nyo na nakadugtong itong, na nakadugtong ito. Yan, na nakadugtong yan. Ha? Ito, sa cellphone nyo to isasalpak. Tapos ito naman, sa Switch ninyo isasalpak. Okay? Naintindihan nyo na, ha? Ngayon, ang gagawin nyo, punta kayo dito sa, yan, putik na yan. Punta kayo dito sa DVI. DVI. Yan. Tapos nakikita nyo to.
Run MTP Responder. Click nyo yan. Yan. Umpisa na natin. O ngayon, una sa lahat, pumunta muna kayo dito sa page ko, Marlon Gamer. Tapos makikita nyo to, ito na, switchfin, copy paste nyo lang sa switch folder nyo, SD card. O yan, makikita nyo to. Pindutin nyo tong link, Mediafire. Okay, download ulit natin yan ha. Download ulit natin yan. Tapos download sa Mediafire. Okay, continue lang. Download. Ayan na, nagda-download na. Mabilis lang yan mag-download. Intindihin nyo mabuti tong video ko ha, kasi hindi ko na to uulitin. Okay na, na-download na natin. Okay, ayan, nakikita nyo. Ngayon, isasalpak na natin to sa cellphone natin. Ha? Ayan. Salpak nyo to dito. Tapos, syempre, Run MTP Responder. Okay, click na natin yan. A. Ayan na, nagwe-wait na yan. Labas tayo sa video. Makikita nyo yan. <clears throat> Okay, ayan na. Ngayon, lumabas na siya. Ang gagawin nyo, punta kayo dito sa download. Ayan. Ito yung switchfin na dinownload natin. Long press nyo yan. Tapos, click nyo itong nasa taas. Copy to. Yan, copy to. Click nyo dito. Sa may tatlong guhit sa taas sa download. Yan. Makikita nyo DBI. Pindutin nyo yan. Tapos nakikita nyo itong SD card. Number 1, SD card. Click nyo yan. Ayan. Pag kinlik nyo yan, makikita nyo itong mga file na to. Dito nyo ipipaste sa switch folder. Itong switch folder na yan. Yan. Nakikita nyo? Yan. Nasa loob na tayo ng switch folder. Ngayon, ang gagawin nyo, copy. Ayan na, nakopy na natin sa switch folder. Ngayon, pag nakopy nyo na sa switch folder, punta na kayo sa switch.
Okay. Ngayon, itong switch, balik na natin dito. Papakita ko na ha. Nasa final na tayo. Ngayon, buksan nyo muna yung internet ninyo. Yung internet ninyo dapat nakabukas, ha? Ngayon, wag na kayo ditong papasok sa gallery direkta. Wag na kayong papasok diyan. Pipili kayo ng kahit anong games, ha? Ano ba, ito, Stray. R button, A button. R button, A button. R button, A button. R long press, A click. Okay? Long press, A. Ayan. Para mawala yung applet dito sa taas. Ngayon, punta na kayo dito sa dinownload natin. Switchfin. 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 Ha? Ngayon, click nyo yan. Gigigil ako. Ngayon, sign in. Pasalamat kayo, mahal ko kayo. Love na love na love na love kayo ni Marlon Gamer. Sign in. Click a button. Yan. Username. Username. Password. Password. Username. Click natin yan. Ang username natin ay JBPH. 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 Okay. Cross button. Yan. Okay natin yan. Password. Password. Okay. Ganun pa din, mga ka-gamers. JBPH. Show. JBPH. JBPH. Okay? Ayan. Okay na. Sign in. Ha? Nababasa nyo? Ayan. Sign in. Sign in. I-sign in na natin. Click na natin yan. Oh. Ayan na. May mga movies na, mga ka-gamers. Ayan. Up to sawa ka sa movies. Ayan, anime. Lahat yan, mapapanood mo ng free. O, meron din tayong movies.
Ayan, oh. Carry on, carry on. Oh, ayan, oh. Ang dami niyan. Okay? Naintindihan nyo na ba, mga ka-gamers? Okay, magpe-play tayo ng isa. Magpe-play tayo ng isa. Carry on. Yan. Kung tamang pagkabasa ko. Hindi ako marunong masyado magbasa. Oh, Netflix. Netflix. Ha? Okay na. Oh. DreamWorks. Tama ba? DreamWorks ba? Tama ba? DreamWorks? DreamWorks yan eh. Alam ko DreamWorks yan eh. Oh. DreamWorks. Oh. DreamWorks. Okay na mga ka-gamers ha. Ganun lang kasimple mga ka-gamers. Kaya sana naintindihan nyo yung video ko ha. Mag-donate kayo sa GCash ko. Kung hindi kayo mag-donate, di na ako uulit. Sige na. Maglalaro pa ako. Gumawa lang ako ng video kasi 10 kayong lahat ang nagme-message sa akin. 10 o siyam. Siyam ata kayo lahat. Ngayon, eto na. Pinakita ko na ha. Mua.